Maganda ngayon kasi hindi ako ang nagda-drive. <laughs> Nung mga nakaraang uwi namin, ako ang nagda-drive.
Talaga kaya.
<laughs> Yan, magandang araw mga kapanyero. Nandito nga pala tayo sa MONTEMARIA. Dito sa Lobo, Batangas. Yan mga kapanyero, ang daming tao rito ngayon. Bali, umuulan-ulan, ang lakas ng hangin. Pero sulit mga kapanyero, sulit na sulit ang punta nyo rito. Ilang oras to? 3.5 mula sa Bulacan ang biniyahe namin. Pero iba-iba to. Ito yung mga isa sa mga magandang pasyalan dito sa South. Yung nung mga nakaraang araw, nandun tayo sa bandang North. Ngayon naman, nandito tayo sa bandang South. So yung pag-adventure natin, pamamasyal natin, sinusulit natin mga kapanyero yung pag-stay natin dito. Itong mga capsule na itong mga nasa likod ko, ito magandang ilagay sa farm. Ako, kaya napakamahal siguro niyan. Ang gandang capsule nito. Sa ano ko lang to nakikita eh. Sa TV. Pero ngayon, ganito pala yung talagang itsura niya. Ito. Ganda nito sa farm, di ba? <laughs> Lumihis kami ng punta rito para nga walang tao. Ini-expect namin kukonti ang tao, pero hindi. Ang dami rin tao rito. Ito yung capsule mga kapanyero. Ganda ito. May kama na as circle bed rin pala to. Ayan. Ito. Tapos meron siyang ito, meron siyang pinaka-veranda rito. Pwede ka maglagay ng coffee table ito. Meron ditong coffee table. Tapos nakaharap siya. Yung pinaka-terrace niya, nakaharap siya sa dagat. Ayan, ang ganda, di ba? Ayan. Tapos nakaharap siya sa dagat. Ito ang makikita nyo. Paggising nyo sa umaga, napakaganda ng makikita nyo tanawin dito. Hindi lang natin alam kung magkano ang rent dito, pero iba to, ang ganda. Parang bahay na rin kasi to eh, oh. Ang terrace niya, nasa ano eh. Pinaka-terrace niya, nakaharap to sa dagat. To. Pwede pa rin ng isa ritong capsule, oh. Ang ganda, oh. Bali, iba-iba palang design ng capsule. Ito, tamo. Yung pinakasalamin niya. Tapos yung katabi naman niya, iba namang style, iba-iba namang design. So, iba-ibang design pala yung capsule na nandirito. Ayan, oh.
Pero ala, iba-iba pa rin, di ba? Tapos yung mga island na makikita nyo. Yan. Buti mga kapanyero, huminto ang ulan. Yan. Nung huminto yung mga ulan, naglabasan na naman yung mga tao, mga kapanyero. Ito, mga naglalakad-lakad na naman. Ang marami akong mga nakita rito, mga ano eh, mga hindi naman kabataan, mga katandaan ang mga nakikita ko rito, mga senior, mga talagang namamasyal. Tsaka yung karamihan, parang mga malalayong lugar din yung mga pinanggalingan, mga dumadayo rin na katulad natin mga kapanyero. Pero sa pagdayo nyo naman dito, sulit na sulit naman ang ano nyo, sulit na sulit naman ang punta nyo. Mga kapanyero, dito tayo sa harap. Ito, yan. Saan ba? Saan ba ang harap? Ito. Ah, ang lakas ng hangin pa rin. Hanggang ngayon, malakas pa rin ang hangin mga kapanyero. Ito yung isa sa... Ito, ano to? Mga painting ba to? Ano ba to? Yan o. Yan, ang ganda mga kapanyero. Lalo pa pagka ito sa gabi, ang daming solar light. Ang ganda nito pagkagabi. Ito, mga pan-landscape nila rito, mga landscapes na bato. Yan o. Maupo ka lang rito mga kapanyero. Yan. Yan, ganun lang. Sineshare ko lang din to kasi nga ito yung isa sa mga magagandang puntahan dito sa South. Pero sumikat na yung araw, nawala na naman yung ulan. Ganun, paano ano rito? Biglang bubuhos yung ulan. Hindi naman bubuhos, aambon. Parang ganun, aambon siya, mawawala, sisikat ang araw, mamaya na naman, mawawala na naman ang araw. Ayan. Mainit na naman ngayon. Ayan, mga kapanyero, punta tayo ngayon dito sa taas. Ito yung elevator nila. Bali, nasa likod lang nito yung pinakasimbahan, pinaka-chapel. Hindi naman chapel siya, pinakasimbahan na mismo kasi ang laki. Ang laki ng simbahan nila, di ba? Ito, tara, punta tayo mga kapanyero.
Parang namumulot lang ng pera eh.
Wow! Ayan mga kapanyero, ito tayo. Nasa taas nga pala tayo. Ah, ganito.
Nandito tayo ngayon sa taas mga kapanyero. Ayan. Galing, galing oh. Bali ito, ayan. Ayan yung ibaba. Ayan mga kapanyero, bali nandito tayo ngayon sa kamay, di ba? Ito yung kamay ng mahal na Birhen mga kapanyero. Ito. Ito yung pinaka-bridge nila. Pero wala pa. Ayan yung mga capsule. Nandyan tayo kanina mga kapanyero, di ba? Sulit, di ba mga kapanyero? Bali ang entrance dito, 150 lang. Ang murang-mura.
Naingay si Maria.
Ayan mga kapanyero, pasok tayo sa simbahan. Ayan. Ito pala yung simbahan nila. Ayan, tara, pasok tayo. Tingnan natin. Ang laki, ang ganda rito. Dito sila nagmimisa. Ito mga kapanyero. Di ba ang laki mga kapanyero? Ang ganda oh. Bali pabilog rin siya. Nasa loob tayo. Bali nasa paahan tayo. Sa ibaba tayo ng mahal na Birhen. Ito. Tapos sa likod ng altar na to, nandito yung ano nila, nandito yung pinaka-canteen or kainan. Then susunod na side, nandito yung elevator paakyat sa taas. Ganun ang style nila. Pero pabilog. Pabilog siya mga kapanyero. Ang laki. Ang laki nito. Ang ganda. Napakataas nito mga kapanyero. Ang linis pa. Yun nga lang, ang ano lang rito is marami pa talagang ano, development. So hindi pa siya, wala pa siya siguro sa mga 80% na nagagawa. Pero napakaganda na. Siguro lalo na pag ito nagawa. Napakaganda. Oh, si Iris. Oh, ano masasabi mo, Iris? Ayan. Oh, yung ating ano, ating imported. Oh.
Ganun na rin.
Imported pa rin.
Same na same na rin.
<laughs> Yan mga kapanyero, hindi basta-basta rin to na makarating tayo sa ganitong mga lugar, di ba? Marami mga gusto makarating dito, hindi rin sila mabigyan ng mga pagkakataon. Pero kung mga kapanyero, kung mabibigyan kayo ng pagkakataon na makauwi ng Pilipinas, isa to sa mga dapat yung mapuntahan, mapasyalan. Kasi ang napakaganda rito. Iba-iba ang ano rito. Iba ang pakiramdam rito pag nandirito ka. Ang ganda. Ayan mga kapanyero, pack up na tayo, alis na tayo. Bali lilipat na naman tayo sa ibang lugar na pwede natin puntahan. Nakapag-stay na tayo rito. So share, share lang mga kapanyero yung mga lugar na pwede nyo ring pasyalan dito. Ayan, kung makakapagbigay kayo ng time, ito yung masasabi ko na isa sa mga sulit na mapupuntahan nyo rito sa bandang south. Yan. Kaya mga kapanyero, maraming maraming salamat. Hanggang sa muli.